Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Ito ang basa ng iyong horoscope sa kabuuan ng twenty twenty-five. Swerte ka kaya? Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Hello Aquarius! Handa ka na ba para sa twenty twenty-five? Ang twenty twenty-five ay magiging taon ng pagbabago, pag-explore at personal na pag-unlad para sa inyo. Ang taong twenty twenty-five ay magbibigay ng maraming oportunidad upang gamitin ang inyong likas na pagiging innovative at bukas sa mga bagong pananaw. Alamin natin ang mga detalye ng inyong career, pera, pag-ibig, kalusugan at buhay sa kabuuan. Sa career Aquarius, ang twenty twenty-five ay isang taon ng breakthrough. Bilang isang natural na thinker at visionary, madalas ay may mga ideya kang hindi agad nauunawaan ng mga tao sa paligid mo. Ngayong twenty twenty-five, magbubunga ang iyong mga pagsusumikap at pagpapakita ng kakaibang approach sa trabaho. Kung matagal ka nang naghihintay ng oportunidad upang maipakita ang iyong galing, ang twenty twenty-five ay maaaring magdala ng mga proyektong magbibigay sa iyo ng spotlight at recognition na hinahanap mo. Huwag matakot mag-voice out ng inyong mga ideya at maging bukas sa collaboration. Ang teamwork ay magiging malakas o magpapalakas ng inyong posisyon sa trabaho. Kung nag-iisip ka namang magbago ng trabaho, ng iyong career path o naghahanap ng mga kakaibang proyekto na mas magpapasaya sa iyo, ang twenty twenty-five ang tamang panahon upang tuklasin ang mga posibleng pagbabago. Huwag magdalawang isip na subukan ang mga bagay na makakapagbigay ng fulfillment sa iyo dahil ang mga pagsubok na bago ay makapagbibigay ng mas malaking potensyal para sa tagumpay.
Pagdating sa usaping pera, Aquarius, ang twenty twenty-five ay magdadala ng mga pagbabago sa iyong approach sa finances. Ang twenty twenty-five ay hindi lamang tungkol sa pag-save at pag-budget, kundi pati na rin sa paghanap ng mga bagong paraan upang palaguin ang inyong pera. Bilang likas na curious, maaring matuklasan mo ang mga oportunidad para sa investment o business ventures na magdadala ng karagdagang kita. Ngunit tandaan, kailangan mo pa rin ng masusing pag-aaral bago pumasok sa anumang financial venture. Lalo pa na sa mga panahon na ito, marami ang scammers na nakapaligid. Kaya maging maingat, lalong-lalo na sa mga Aquarius na medyo magastos, hindi makapag-control sa kanilang sarili, lalo na sa mga gastos para sa mga bagay na madalas hindi naman talaga kailangan. <laughs> Meron kasing mga Aquarius, bili ng bili, tapos paglipas ng ilang buwan, medyo nagsisisi kasi <laughs> hindi pala talaga kailangan. Kaya maging maingat lang sa iyong mga gastos at kailangan rin na lagi kang manatiling curious sa pagtuklas ng mga oportunidad na imbis na gastusin ang pera, gamitin mo na lang para sa pagsimula ng bagong negosyo o kung ano man yung mga sideline na pwede pang magdala ng karagdagang kita. At yung mga anuman ang mga gusto mong buksan, kailangan lang ng pag-aaral. At malaking peace of mind kasi na sigurado ka sa kung saan napupunta ang iyong pera. Maganda rin ang paggawa ng budget plan at pagkakaroon ng emergency fund. Ang masusing pagplano sa pera ay magbibigay sa iyo ng mas magandang pundasyon para sa susunod pang taon. Sa usaping pag-ibig naman, Aquarius, ito ang, ang twenty twenty-five ay isang taon ng koneksyon at pagpapalalim ng relasyon para sa mga Aquarius na nasa relasyon na, meron ng asawa, maaring magkaroon kayo ng mas malalim na pag-unawa sa isa't isa. Ang twenty twenty-five ay magdadala ng open communication at ito ang maging susi sa pagpapanatili ng harmony sa tahanan. Minsan, ang iyong pagiging independent ay nagdudulot ng distansya sa inyong samahan, pero sa twenty twenty-five, maraming pagkakataon para makipag-usap, magbahagi ng inyong nararamdaman, at huwag matakot ipakita ang iyong vulnerability sa partner mo. Karamihan kasi sa Aquarius, merong wall.
Karamihan sa mga Aquarius takot na ipakita yung weakness nila. Kaya maging handa lang, maging bukas sa mga pakikipag-usap. Ito naman ay makakatulong sa inyong relasyon dahil mas maunawaan ka ng iyong kapartner at magpapalalim kung anuman ang ugnayan ninyo sa isa't isa. Sa kalusugan naman, Aquarius, mahalaga ang balanseng pamumuhay upang mapanatili ang magandang pangangatawan, magandang pananaw, at yung emosyonal na health mo. Minsan, dahil nga ang mga Aquarius ay curious, maaring sumobra <laughs> ang mga aktibidad at makaramdam ka ng pagod at parang burnt out o kaya nabobore ka na. Siguraduhin maglaan ng oras para sapat na pahinga, relaxation activities, makakatulong sa iyong kumalma. Ang regular na ehersisyo, tamang pagkain, sapat na tulog, ang mga pangunahing hakbang upang mapanatili ang lakas at kalakasan hindi lamang ng iyong katawan, kundi pati na rin ng iyong isip. Huwag din kalimutan na maglaan ng oras para sa mindfulness practices katulad ng yoga, meditation, pagsusulat ng diary, o kahit na meron ka lang kaibigan na masandalan mo kapag medyo bumibigat ang iyong nararamdaman dahil ayaw mo namang maubos ang iyong enerhiya. Karamihan sa mga Aquarius mapagmahal sa pamilya at madalas inuuna ang pamilya at ikaw naman bigay ka lang ng bigay, bigay ng bigay, tapos maiisip mo, kumusta ka? Kaya mo pa ba? Ano ba talaga ang nararamdaman mo? Kaya sa twenty twenty-five, maganda ang stress management. Mahalaga ito, lalo na na marami kang papasuking bago sa taong twenty twenty-five. At maganda rin na meron kang kaibigan na mapagsabihan mo o kung hindi naman ay sa pamilya, mga magulang o kaya iyong mga kapatid. Tandaan, ang balanseng katawan at isip ay magbibigay sa iyo ng lakas para harapin ang anumang hamon na darating. Sa kabuuan, Aquarius, ang twenty twenty-five ay taon ng pag-usbong. Maganda ang twenty twenty-five para sa iyo dahil maraming pinto ang magbubukas para sa iyo. At ikaw, dahil isa kang likas na visionary, ang bawat pagkakataon para sa iyo ay maganda para mag-expand, matuto ng bago. Maaring merong mga pagsubok, ngunit huwag matakot sa mga ito. Sa halip, gamitin ang bawat karanasan upang mas lalo kang mag-grow, maging bukas sa mga bagong koneksyon, bagong tao, bagong kaalaman, bagong aktibidad dahil magpapalawak ito ng inyong horizon. Ngayong taon, subukang maglaan ng oras para tuklasin ang mga bagay na nagbibigay ng tunay na kasiyahan at fulfillment sa iyo. Ano ba talaga ang nagpapasaya sa iyo, Aquarius? Kung gusto mong manood ng sine, gusto mong makinig sa musika, mga maliliit na bagay na palagi kang recharge para hindi ka maubos dahil magiging busy ang twenty twenty-five. Yung mga bagay na lalo pang magdulot ng creativity at determinasyon para makamit mo ang iyong mga layunin. Okay? Aquarius, kung nagustuhan ninyo ang reading na ito, huwag kalimutang mag-like sa ating video, i-share nyo naman ang ating video, mag-comment at mag-subscribe para lalo tayong dumami. At lagi kayong updated sa mga susunod pang horoscope readings. Meron tayong horoscope reading every day. Tandaan, ang bawat araw ay isang pagkakataon upang yakapin ang bagong kaalaman at lakas. At ang tagumpay ay magmumula sa tamang, uh, sa iyong tapang at pagiging open-minded sa bawat bagong karanasan. Happy New Year, Aquarius!